Para po sa lahat, no, ng mga magulang or sa lahat ng mga tatay, no, tanggapin na po natin, no, na hindi na tayo uh, binata or hindi na tayo free kapag ka uh, meron na tayong pamilya or pamilyado na tayo. Hindi katulad dati nung binata tayo, pwede tayong gumala ng gumala, no? So ngayon, sa to say na meron na tayong pamilya, so dapat doon na tayo mag-focus. Ito advice lang po to sa lahat ng mga tatay na katulad ko. So ngayon, dapat sa pamilya na tayo mag-focus, no? Sa mga anak natin, asawa natin, and of course, uh, wala nang iba. So kung meron man, dapat part pa rin ng pamilya. So dati, punta tayo kung saan saan, no? Dito, doon, walang problema yon kasi uh, free tayo, wala tayong iniisip, no? Or wala tayong uh, pamilya na kailangan uh, umuwi ng saktong oras. So kung gusto mo pa rin uh, pumunta sa barkada mo, kaibigan mo, pwede pa rin naman, no? Pero dapat payag yung asawa mo. So mas maganda mga idol, no? Ang gawin natin, barkadahin natin yung mga anak natin at kaibiganin natin, no, yung mga asawa natin. Nang sa ganon, kasama mo na yung kaibigan mo, which is yung kasawa mo, kasama mo pa yung mga anak mo, which is yung binarkada mo.